Oh, Orlan, teka, bakit kasama mo sina Pinsang Titing at Pinsang Hernan? Ano bang sadya nila dito? Nagtatakang tanong sa kanila ni Tito Melesio. At doon ko pa lamang nalamang ang dalawang lalaki palang kasama ni Tito Orlan ay ang mga pinsang buo nila Tito Melesio at Inay sa side ni Lolo Octavo, at nakatira ang mga ito sa kabilang bayan pero sako pa rin ng Bataan. Pagkapasok nila sa loob ng tahanan nila Lolo ay nagkamustahan sila nila Inay at Itay. Dahil ang totoo pala, Sir Jess, ang dalawang pinsan na yon nila Inay ay kakilala rin pala ni Itay. Kaagad-agad naman silang ipinagtimpla ni Inay ng mainit na kape upang maayos silang makapagkwentuhan. Kumusta na pala ang aking mga kapatid, Hernan, at ang ama mo, Titing? Marami pa ba silang mga alagang panabong? Ang tanong ni Lolo Octavo sa kanilang dalawa. Ah, kuwan, okay lang naman po sila, Tiyo, at ang tungkol po sa mga alagang panabong ay marami po sana. Ang kaso eh, ang nag-aalinlangang sagot ni Tito Hernan kay Lolo Octavo, at dahil sa kanyang isinagot na yon ay dagli ang ibinaling ni Tito Melesio sa kanilang dalawa ang kanyang paningin. Bakit mga pinsan? Meron bang problema? Seryoso at nagtatakang tanong sa kanilang dalawa ni Tito Melesio, subalit naging larawan ang dalawa ng pagkalito at parang sila'y nahihiya kung sila'y titingnan. Dahil doon, imbis na sila ang magsalita ay si Tito Orlan na ang nagboses para sa kanila. Ah, Itay, Kuya, ang totoo ang dahilan po kung bakit naparito sila dahil sina Tiyo Conrado at si Tiyo Bentong ay kasalukuyang nakakulong sa kanilang bayan. Direktang pagkakasabi ni Tito Orlan kina Tito Melesio at Lolo Octavo. Ano? Paano? At bakit pareho silang nakakulong? Diyos mio, ano ba ang masamang ginawa ng aking mga kapatid? Ang nag-aalala, nininerbyos at gulat na pagkakawika ni Lolo Octavo sa kanilang dalawa at parang ito'y inaatake na naman ng kanyang hika. Ganoon din ang naging reaksyon nila Inay, Itay at Lola noon.
Utol, ano ba ang dahilan kung bakit nakakulong sina Tiyo? Tanong ni Tito Melesio kay Tito Orlan, samantalang makikita namang parang nahihiya ang kanilang dalawang pinsang bisita. Ngunit ng puntong yon ay si Tito Teteng na ang naglakas loob na sumagot sa tanong ni Tito Melesio. Pakamot-kamot pa ito ng ulo at parang nadudumi kung siya ay titingnan. Kuwan po pinsang uh, Mili, Tiyo Octavo. Kaya po kami naparito ay upang humingi sana ng pabor sa inyo, lalong-lalo na kay Pinsang Mili, na kung maaari bang ipanalo niya ang aming panabong na isang malatuba sa bulik nila Mang Salvador, sapagkat napasubo sa kanya sina Itay. Pumusta sila ng malaking halaga laban kay Mang Salvador sa pag-aakalang mananalo ang aming alimbuyugin sa kanyang bulik. Pero sa kasamaan, pero sa kasamaang palad, natalo ang aming alimbuyugin, ang nahihiyang sabi ni Tito Titing. At nang marinig nila Lolo at Tito ang pangalan ni Mang Salvador ay masyadong nagulat sila Tito Melesio at Lolo dahil si Mang Salvador ang isa sa mga tanyag at mayamang magsasabong sa kanilang bayan noon at maging sa iba pang bayan. Bukod pa doon ay maraming mga taong nagsasabing masama ito, masamang masama ito kung lokohin, lalo na sa pusta, dahil sa kanyang ipinatutumba ang mga taong hindi tumutupad sa pustang binitiwan ng mga ito at wala naman itong ginagamit na mutya o maging sapin na kanyang isinisiksik sa paa o tari ng panabong nila. Pero matataas na uri o klase ang mga panabong na kanyang dinadala sa bawat sabungan na kanyang pinupuntahan. Alagang-alaga sa mga turok, gamot at mamahaling bitamina ang kanyang mga panabong, kung kaya't ang kalimitang sinasabi ng ilan sa mga magsasabong na kanyang nakakaengkwentro, nagmistulang nilitson at inalisan ng balahibo ang bawat mga panabong na nakakabangga ng kanyang mga manok. Nagmistulang nilitson at inalisan ng balahibo ang bawat mga panabong na nakakabangga ng kanyang mga manok dahil sa tindi ng pagkikig at bilis ng pagpalo nito sa kalaban. Isang tama lang ng tari ay siguradong laylay agad ang ulo ng makakasagupa ng kanyang manok na panabong.
Diyos mio, Titing, Hernan, bakit sila natuksong lumaban ng sabong kay Salvador? Sa dinami-dami ng pwedeng makabangga sa sabong, ay bakit si Salvador pa? Hay nako, anak, Melesio, malaking problema ang pinasok ng dalawang tiyuhin mo. Oh, oh. Dahil doon sa sinabing yun ni Lolo Octavo ay nagpasya na si Inay na siya'y ipasok na sa kanyang silid upang siya'y magpahinga dahil parang mahihimatay na ito sa tindi ng nerbiyos sa balitang kanyang nalaman tungkol sa kanyang dalawang kapatid. Marahan siyang inalalayan ni Inay at Itay papasok sa kanyang nakabukas na silid. Ngunit bago pa man ito makapasok sa kanyang silid ay nagwika sa kanya si Tito Melesio ng, "Wag na wag po kayong mabahala, Itay. Ako na po ang bahalang magbigay solusyon sa problemang kasalukuyang hinaharap ng ating pamilya." Sa sinabing yon ng seryosong si Tito Melesio ay kinakitaan ng pag-asa ang dalawang pinsan nila. Dahil ang totoo pala, Sir Jess, alam ng kanyang dalawang pinsan ang mutyang tinataglay ni Tito Melesio. Salamat, anak! Hahay! Hala sige, dyan na muna kayo. At bigla na lamang sumama at tumaas ang presyon ko dahil sa aking mga kapatid na yon. Oh, simula pa noong mga bata pa lamang kami ay wala nang ginawa ang dalawang yon kundi ang magpasaway. Ahay, grabe! Matawa-tawa ako noon, Sir Jess, nang marinig kong binanggit yon ni Lolo Octavo bago ito tuluyang ipinasok ni Inay at Itay sa kanilang sariling silid ni Lola Benita. Ama, mga pinsan, kailan ba ang itinakdang araw ng paghaharap ng inyong malatuba sa bolik nila Mang Salvador? At ano pala ang iginarantiya nila Tiyo at napapayag si Mang Salvador sa malaking halaga ng pusta nila Tiyo? Ang seryosong tanong ni Tito Melesio sa kanilang dalawa. Ama, kuwan, pinsang Mili, ang aming lupain at niyugan ang kanilang ginawang garantiya kay Mang Salvador. Pero nagpahabol pa sila itay ng pusta bukod sa lupain at niyugan ay pera ang kanilang ipinusta. Eh ang kaso wala silang perang maipakita kay Mang Salvador. Kaya ang ginawa ni Mang Salvador ay kaya nakalabuso sila at binagsak sa kulungan. At ang nakatakdang araw ng aming paghaharap ay sa makalawang araw pa at linggo yon at hindi bawal ang magsabong, pinsang Mili. Ang sagot ni Tito Hernan kay Tito Melesio. Teka lang mga pinsan, ano pala ang inyong usapan ni Mang Salvador tungkol kina Tiyo?
Ang muli pang tanong ni Tito Melesio sa kanilang dalawa. Ang sabi sa amin ni Mang Salvador ay ihanap daw namin ng makakatapat ang kanyang bulik. At pag nanalo ang aming panabong sa kanyang bulik, ay kanyang ibabalik sa amin ang pinusta nila itay na maliit na lupaing pag-aari namin. At nangako rin si Mang Salvador na ilalabas niya sa kulungan sila itay. Ang wika naman ni Tito Teteng. Teka lang, ibig bang sabihin ay... Bigla ang sambit naman ni Tito Orlan sa gitna ng kanilang usapan. Oo, Pinsang Orlan, lumuhod, nakiusap at nagmakaawa kami kay Mang Salvador kung ano ang aming gagawin upang kanyang ilabas sa kulungan sina Itay at ibalik ang ipinustang lupain sa amin. At yun, Pinsang Orlan, ang kondisyong sinabi ni Mang Salvador. Ang nahihiyang pagkakasabi naman ni Tito Hernan. Paano? Paano kung halimbawang matalo kayo sa laban ng inyong malatuba? Ibig bang sabihin ay, ay makukulong din kayong dalawa? At kalaunay, dudukutin kayo sa kulungan at ididispatsa ng kanyang mga tauhan? Ganoon ba? Katulad ng mga usap-usapang nababalitaan ko tungkol sa kanila, tungkol sa mga ginawa ni Mang Salvador sa kanyang mga ipinakulong. At nang sabihin yun sa kanila ni Tito Melesio, ay bahagyang napayuko ang mga ito na parang sinasabi nilang totoo ang lahat ng mga sinabing yon ni Tito Melesio. Sige, bukas na bukas din ay bibiyahe tayo papunta sa inyong baryo. At ako ang magbibitaw sa inyong malatuba. Huwag kayong mag-alala. Ipanatag niyo ang inyong loob. Sisikapin kong maibalik sa inyo ang inyong nawalang lupain. Higit sa lahat ay ang mailabas sina Tiyo sa kulungan. Dumito na muna kayo at bukas na bukas tayo bibiyahe papunta sa inyong lugar. Paniniguradong wika sa kanila ni Tito Melesio. At nagpasalamat naman sa kanya ang kanyang dalawang pinsan. O tol, tika lang, sambit ni Tito Orlan. Ano yon, tol? Pa- paano kung, paano kung halimbawa, hindi sumunod sa usapan si Mang Salvador? Nag-aalalang wika naman ni Tito Orlan. Yan ang wag na wag niyang gagawin dahil mapipilitan akong gawin sa kanila ang hindi ko dapat gawin. Sige na mga pinsan, magpahinga na muna kayo sa aking silid. At may importante lamang akong kaibigang pupuntahan. Pagkatapos na sabihin yon sa kanila ni Tito Melesio, ay tumalikod na ito at kinuha ang kanyang sombrerong pabilog at kulay itim na kung tawagin ay waway. Kasunod ay lumabas ito ng bahay at dumiretso sa bundok na parang meron siyang importanteng kakatagpuin. At yon ay ang kanyang kaibigang Kapreng nakatira sa matandang punong mangga. Susundan ko sana siya, ngunit bigla na lamang pumasok sa isip ko ang lahat ng kanyang mga tagubilin sa aming magpipinsan. Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon, at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Ama, nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out ang mga taong sumusunod. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Mark Dennis Barbarona. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Edwin Almeida. Boss, shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Aya Flores. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pag-share at hindi pag-skip ng ating mga ads. Maraming maraming salamat po, ma'am. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Malvin Esguera. Tol, maraming maraming salamat po sa inyo, tol. Shout out po sa inyo. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Harry Potter. Boss, salamat po. Shout out po sa inyo, boss. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Gaudilin Villaruel. Ma'am, salamat po sa inyo, ma'am. Kay Boss Rafael Arcangel. Boss, maraming salam- maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo. Shout out po kay Boss Jordan Gabiaso. Boss, na ito na. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa palagiang nakikinig sa ating channel na si Ma'am Imelda Pascua na nasa Kuwait ngayon. Maraming salamat po, ma'am, at mag-iingat po kayo, ma'am, palagi. God bless po sa inyo, ma'am. Shout out po kay Boss Brandon Scout. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan na po. Binawasan ko na po ang effects para po hindi kayo, para po hindi kayo marindi. Salamat po sa iyo, boss. Maraming maraming salamat po at shout out po kay Ma'am Maria Briones. Ma'am, salamat po sa inyong suporta. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Sir Mintong Liza dyan po sa Iloilo. Sir Mintong, sobrang salamat po sa lahat ng mga kwentong ipinagkatiwala niyo po sa ating channel. Kay Tol Tony Villaruel at sa kanyang family na nasa Mindanao. Tol, maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo, Tol. Kay Sir Jonathan La Chica ng Tanauan, Batangas at sa kanyang misis na si Ma'am Amy Nunez. Sergio, salamat po sa suporta at tiwala sa ating channel.
Kay Ma'am Rose Gabjan, salamat po ma'am. Shout out po sa inyo. Kay Ma'am April Ann Grace de la Cruz, shout out po ma'am. Salamat po. Kay Ma'am Rosalina Piganaban, ma'am, shout out po sa inyo. Kay Boss Jerry Montañez ng Panabo City, boss, shout out po sa inyo. Kay Ma'am Pay Diaz na walang sawang nag-aabang ng ating mga upload. Ma'am Pay, salamat po sa inyo. Kay Boss Angelo Crelego, boss, salamat po at shout out po sa inyo. Kay Boss Alvin Espedido, shout out po sa iyo boss. Salamat po boss sa suporta. Shout out po kay Ma'am Rosie de Mesa, salamat po ma'am. Kay Ma'am John Licante, salamat po ma'am at shout out po sa inyo. Kay Boss Insyong Lolo, boss, shout out po sa iyo boss. Kay Ma'am Inday Mitch, ma'am, shout out po sa inyo at salamat po. Maraming maraming salamat po kay Boss Victor Sileno. Boss, salamat po sa inyo at shout out po sa inyo. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning O F W. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. Saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo. At happy birthday po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nakikinig ngayon ay inaanyayahan ko rin po kayong pasyalan at mag-subscribe sa mga kasamahan kong mga horror narrator. At narito po ang pangalan ng kanilang mga channel. Ito po ay channel ng aking pinsan at kaibigan na si Tol Jemery Spicy Horror Channel. Kay Boss Sid Vicious ng Ang Pagbangon sa Karimlan. Kay Kuya Mark Barangco ng T N D Stories, Ilbilingan, Ang Pulang Dragon, Ang Tinig ni Gabriela, kay Ma'am Difred ng Difred Mystery Files, kay Sir Deo ng Creepy Peanut, kay Boss Malyari ng Ang Pahina ni Iralam, Ang Payaso, Ang Sugo Horror Stories, Oragon Horror Stories, kay Ma'am Norian ng Binibining Imahinasyon. Mga boss, pasyalan po natin at suportahan ang kanilang mga kwentong may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.